Good morning! Magpag-hasta tayo tayo guys kay biyahe tayo ron Ah, uh, kuwan? Udo? 277-822 822? Oo hey, uh. Alright Pag-hasta guys kayo mga tatag LCC ka ron Biyahe ta long ride Papila na lang akong tulang, Fred. Gusto akong halip, bro. Tulat na. Para pang... Mix-mix ba? Mix water, mix tulang. Duraan. Ang mga papudre. Uh, uh, Pugihan ang spitron, ba? Uh, Pugihan ang spitron. Bang. George. George. Kan George. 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 Alright kualitasnya ada pak X-Man Mama Itong tobil guys Kay 1.5 Kita naman 1-5 Let's go